Heavy rain pero walang signal, walang storm signal.
Sa pangunguna ng mga committee chairpersons ng Sangguniang Panlungsod ng San Jose del Monte, muling nagpulong para sa 111th regular session ng mga konsehal upang talakayin at pag-aralan ang mga ordinansa at resolusyong ipapasa sa lungsod nitong September 11. Bago ang regular session, naimbitahan si City Disaster Risk Reduction and Management Officer Gina Tolentino Aison at si Public Information Officer Brian G. Ocampo sa isang malayang talakayan ukol sa suspensyon ng klase. Dito muling binisita ng mga konsehal mula sa District 1 and 2 ang mga batayan sa suspensyon ng klase sa panahon ng kalamidad at kung paano mas magiging epektibo at mas mabilis ang pagpapatupad ng kanselasyon. Kaugnay ng katatapos ng Natanglawan Festival, iminungkahi ni District 1 City Councilor Honorable Lizelle Aguirre Abat ang pagpapasa ng ordinansa upang maayos na mapaglaanan ng pondo ang bawat pamahalaang barangay, lalo na at sa susunod na taon na ang Silver Cityhood Anniversary at ika-10 taon ng Tanglawan Festival.
Sabi nga po ng ating punong lungsod at ang ating mahal na congresswoman ay paghahandaan natin ng talaga namang kakaiba, mas pinasaya at pinakulay. Kaya ngayon pa lamang po ay gagawa po tayo ng isang resolusyon na atin pong hinihikayat ang barangay sa ating lungsod na ito po ay makabahagi po sila lahat at magkaroon po sila ng allocation para dito po sa ating gagawing Tanglawan Festival. Kasi part naman ng ating barangay, meron naman doon na tourism, pwede nilang i-include. At pag-aaralan pa at bubusisiin pa ito ng ating Local Finance Committee kapag pa sila ay guided.
Ang pag-level up naman at ang inklusyon ng pangangalaga sa kalikasan sa mga pagtatanghal ng bawat barangay, tulad na lang ng paggamit ng mga kasuotang gawa sa recycled materials, ang isinusulong ni ABC President Honorable Zosimo B. Lorenzo ng Barangay KPN.
Pang national, international na yung dating eh. Pero dapat kaya ako, lagyan pa rin natin ng ibang innovation. Pang international yung dating ng San Jose. Pero yung pagmamahal nila sa kalikasan saka para sa improvement ng ano natin sa basura, andun kasama.
Ang 111th Regular Session, isang testamento ng maagang paghahanda at agarang pagtugon ng Sangguniang Panlungsod sa pangangailangan ng mga San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.